Kuya,
Papatid ka, ma'am? Sa papatid?
Finance Center po. Back end.
Eh, ilagay ko lang, ma'am, kasi hindi ko kabisado eh. Anong pangalan building?
Ano, Finance Center po.
Finance. Finance Center. Ito po.
Back entrance.
26th Street.
Oo.
Front.
Bawal kasi magbaba sa ano eh, sa harap ng Finance Center eh.
Sticker.
So, dito tayo sa 25.
Oo.
Okay.
Ito sticker rin, sir. Libre yan.
Ah, hindi, walang bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre. Ito po, ma'am. Anong oras ba pasok mo, ma'am? Malilate ka ba?
9? Oh, 9.
Sige, sige ma'am, gagawa natin paraan para di ka malate.
<laughs>
Ba't parang nagulat ka sinabi kong walang bayad, ma'am?
Parang napanood ko din kasi kuya sa mga ano to eh, sa online.
Ah, napanood mo na ako?
Anong name niyo, kuya?
Ay, di, hindi mo ako napanood. Tinatanong mo anong tinaim ko eh.
<laughs>
Hindi, nag-aatid kasi ako, ma'am, ng ano, ng mga papasok sa trabaho. Yung mga nakasimangot na kasi late na. Gaya mo ikaw, malilate ka na. <laughs>
9 o'clock na.
Kasi ba't ka tanghali gumising, ma'am?
Late kuya ba?
Kakaliwa SM Aura o sa susunod sa pangalawa?
Pwede pong kumaliwa sa SM Aura, pwede din po dun sa pangalawa.
Ah, okay. Lagi ka ba sumasakay dun, ma'am?
Opo.
Ah, kaya mo, ma'am, pagka akong na-tsempuhan mo rin sa pila, wala kang bayad.
<laughs> Nagulat ako, sabi ko, ba't walang bayad?
Ah, kasi ma'am, nag-aano ako, nag-ahatid ako ng ano, mga papasok sa trabaho. Yung mga malilate na. Kagaya mo, late ka na.
<laughs>
Lagot ka sa boss mo. Masungit ba yung boss mo?
Po?
Masungit ba yung boss mo pagka nalilate ka?
Wala namang ano sir, parang walang pake yung mga boss namin kasi Koreano.
Walang pake?
Oo.
Yan ang masarap na amo, walang pake kahit late ka.
Koreano kasi.
Samantalang kami, pagka late kami, 10 pesos per minute.
Although may bawas din naman pag late.
Ah, may
May kaltas din po pag late.
deduction din kayo pag late.
Opo.
Ah, yun naman pala. Tapos kanan, tapos kaliwa, ano?
Opo.
Kasi pag doon tayo, stoplight na naman doon.
Opo.
Kakaliwa tayo. Mas matagal doon. Yan, kanan dito, no?
Opo.
Tapos kaliwa dito.
Yes po.
Kasi pag doon, hihintayin mo yung traffic light eh.
Tagal pa naman.
Oo. Saan ka banda rito, ma'am?
Ayan po, yung malaking building na yan.
Ah, eto.
Saan ang babaan mo, ma'am?
Diyan po, sa may guard, kuya.
Sa may guard.
Yes.
Ito dito?
Apo.
Ah, okay.
Thank you, kuya.
You're welcome, ma'am. You're welcome.
Thank you po.
Bilisan mo, late ka na.